Hello guys! Good morning! Good evening! <laughs> For today's video, mag-open tayo ng Protas. Protas siya, ano lang ka. Marami ta siya ibuksan guys. Puro na siya hinog. Oh, diba? Nag-harvest kita sang ano, sa atong Protas. Madamo ta sang gin-harvest. So, ready ta, ready na siya. Kaya kailangan natin siyang i-open na. Ayan ba, oh. Damo siya kayo ba? So, wait lang. Hindi siya naka-go ang live. Buksan natin ang ano, atong Protas niya. <laughs> Lagyan natin, nilag, ano, nilagyan ko siya ng mantika para kuan ba? Tawag dito. Hindi siya magdikit. Kasi ano to, may katas din. Ano ba, Tagalog ba tayo o ano? <laughs> Bisaya na lang ni Ilonggo ba? Ayun ba? Ganyan na siya mag-open. Yan.
Open siya. Oh. Ayun. Tara. Sarap po. Namit siya. Oh, walangga. Namit siya kayo oh. Wow. Ganyan lang siya kadali mag ano, mag-open. So, tanggalin natin to yung ano niya. Oh, yun oh. Sobrang ano. Tapos ilagay natin dito ang ating dito may mga eh, Tupperware tayo dito. Ay, dumikit! Bakit kaya wala ng live chat to? Shout out sa manonood. Ayan, may isang viewers tayo, mga palangga. Kahit itong ano niya, oh, yung mga gilid niya. Matamis to. Kung bakit tinatawag ko siya na may tatlo siyang katauhan kasi nakita niya siya parang langka. Pero para siyang durian na parang marang, malambot. Sarap siya mga besh. Hmm? Lambot siya. Sobrang tamis. Hindi mo maintindihan kung ano ang kanyang lasa. Matamis. Kakaiba siya sa langka kasi ang langka medyo matigas-tigas pagkainin mo, pero ito hindi. Malambot. Sobrang tamis, oh. Mm. Ang bilis niya tanggalin. Kahit yung mga gilid-gilid na tamis. So, marami tayong i-open. Kaya busog na busog na naman tayo. O, diba? Malangga. Oh. Mabilis lang siya tanggalin. Hindi tulad yung sa langka na mahihirapan ka mag-ano. Mabudlay ba? Mabudlay ba mag-ano ba? Magtawag dire. Ito mabilis lang siya. Shout out sa aton nga nag-iisang viewers.
Wala kasing ano, live chat. Bakit wala nang live chat to? Tagal-tagal din na hindi tayo naka-live, mga palangga. Bising-busy na si paring Danny. So, ayan lang siyang matitira, oh. Diba? Yung totoo siya, nakakain pa din to, eh. Hmm. Yung matitira dito sa mga ano niya, gilid. Bakit nagre-reconnect? So, next tayo. Lambot. Ay! Madikit! Alam nyo guys, dahil sa sobrang dami nito, pamimigay na naman to. Pamimigay na naman natin to sa mga tao. Ito. Yeah. Hey! Ayun. Yung iba, naka, ano na, nasama na. Sarap. Super tamis. Tsaka ano siya kasi, juicy. Hmm. Laki oh. <laughs> Namit din siya oh. Namit siya, namit. Siguro yung makain ko nito, mga ano lang, yung buto. Nasa apat o limang piraso lang. Kasi sobrang tamis, guys. Ang lalaki oh. Parang ano siya kasi yun, no? Tawag dito. Sa Ilonggo ba, malabo. Malabo siya. Malabo. Ayan oh. Ang dami oh. Marami na naman to, marami na namang makakatanggap nito. Bahala kayo dyan. Naghugas ako ng kamay ah. Baka sabihin nyo, kinakamay ko lang. Naghuhugas ako ng kamay. Nagsabon pa ako. Pag mga kalahati-kalahati, sinusubo ko na lang. Hmm? Para kang mabubulunan. <laughs> Ay. Para kang mabubulunan. Ayan guys, nakatapos na tayo ng dalawa. Sayang yung ano. Sayang itong mga gilid-gilid niya nito, oh. Matamis din siya. Pangalawa. Ito pangatlo. Hugasan muna natin to. Hugasan natin kaya. Oo, ah. Ah. Dilaw na dilaw. Ayan, oh. Yun. So, tanggal. Hmm. Tapos sunod na araw, langka na naman yung kukunin natin. Yun, pure langka talaga. Yung sobrang laki. Ito siya. Langka na parang durian. Na parang marang. Yan o. Ah! Nabut. Na ano siya, nabiyak. Sarap. Oh, ang dami na nating nakuha. Yan. Sarap sa mag-ano ng mga ano nito, buto. Kaso pag pinabox mo tong buto, pagdating sa Pinas, galing dito sa Singapore, yung buto magiging lupa na pagdating sa Pinas. Gintry ko na ga. Isang buwan lang sa box. Isang buwan lang sa box. Balikbayan box. Pagdating sa Pinas, ano na siya? Lupa. Maitim na lupa. Buto na siya ng galing dito sa Singapore. Pagdating sa Pinas, sa loob ng isang buwan siya doon sa loob ng box. Lupa na, kahinatnan niya.
Yun. Grabe oh. Yung mga latak-latak niya. Tamis pa yan. Yung mga hindi buo-buo, kainin na natin. Uh, ano yun eh, biyak nung, ano ba ng kutsilyo ba? Tamaan ng kutsilyo. Tanggalan natin to. Ayan, para malinis. Tamad kasi magbukas yung kasama ko. Tatanong pa sa akin kung pwede na. Alam naman niyang malambot na. Ayaw pang buksan. Alam niyang busy ako sa trabaho ko doon sa garden. Tatawagin pa ako. Titingnan ko daw kung saan yung pwede buksan at hindi pwede buksan. Sabi ko, wag mo na lang pakialaman. Ako na lang magbukas. Ganun kagaling yung kasama ko. Tapos ayun, lumarga. Umiwan ako. Paglarga ng amo, larga din siya. Ito nga oh. Hindi ko alam. Parang ano na rin siya. Ito siya guys oh. Hugasan muna natin. Hugasan ko muna. Ha? Yan. Punong-puno na yung ano natin oh. Eee, ano. Sobrang laki na siya ng ano. Sobrahan siguro ni ka ano ba. Bago gin-harvest kasi to. Tamis. Sobrang tamis. Sobrang tamis ba? Ano, nabusog na kayo? <laughs> Nabusog na ba kayo? Hmm. Kahit yung mga ganito, oh, pwede pa makain. Tamis, gar. Shout out sa dalawang viewers. <laughs> Bakit kaya walang live chat? Live chat? Live chat? Tagal na kasi hindi naka-live. Hmm.
Tagal na hindi naka-live. Kaya ano kaya ang kulang? Ayan, good morning, good morning sa dalawang viewers, mga palangga. Yun oh. Yun. Uy. Ito medyo may sira na. Huwag na natin siyang ituloy. Tanggalin ko muna tong mga ano, dirty dito. Ito natin sa basura. Hinog na rin ata to eh. Buksan na lang natin lahat. Hinog na rin to oh. Hugasan lang natin. Para walang dumi. Mas madali kasi siya pag tinanggal mo yung sa loob. Yun. Yun oh. Ah. Yun. Natamaan na naman yung ano, isang buo. Oh. Tamis. Sobrang tamis talaga eh. Puno na yung lagay natin. Lagay tayo sa isang tupper. Tapos mamalansya tayo pagkatapos nito.
Ayan, may dalawang viewers ako. Sino kaya yung isa? Sino kaya yan? Hindi ko makita. Walang live chat. Hello sa aking two million viewers. two million viewers. Shout out sa'yo. Open tayo ng champada. Ay, champada pala tawag nito guys. Para siyang langka, pero hindi siya langka. Like durian. Pero hindi naman durian. Hugis marang. Hindi naman marang dahil dilaw. Diba? Hmm. Ito siya, oh. Diba ang langka medyo pahaba yung ano niya, yung buto. Tapos yung durian naman is medyo ano, medyo mas malaki siya kaysa sa langka. Alanganin din siya sa marang kasi ang marang maliliit. Siya malalaki. Hmm. Sarap. Sobrang tamis. Kahit itong mga pinagtanggalan ng may mga subak-subak dito, guys, oh, matamis din siya. Maliit. Hmm. Malakas yata to sa sugar kasi ang sobrang tamis. Hmm. Ito pa, oh. Mayroon pa, oh. Akala ko wala na. Guys, naghugas ako ng kamay ha. Ilang ulit ako naghugas. Mahirap kasi pag naglagay ka ng gloves kapag naghimay ka nito. Kasi medyo may ano siya, may dagta. Yun. Kahit yung mga ganito niya, oh, yung mga pinagtanggalan, matamis din siya. Pakita ko sa inyo mamaya pag ano yung mga natanggal na natin. Hmm, sarap. Tanggalin mo lang ito yung parang ano niya. Pero matamis pa rin yan. Ito. Hi! Meron pa isa. Puno na. Ito oh, sarap oh.
Hmm. Huh? Kahit ito, oh, nakakain siya. Nabubusog. Nakakabusog. Balatan na natin na. Ito siya may ano siya, may kunting sira dito, oh. Tanggalan natin itong sira. Yan, oh. Kunti lang makukuha nito kasi ala, bakit ano to siya? Parang alanganin ang pagkahinog niya, guys. So, pakita ko sa inyo yung ano. Wait lang, hugas muna tayo ng kamay kasi yung sticky. Ayan, oh. Kaya nga hindi tayo pwede maggamit ng gloves habang naghihimay nito kasi nga sticky-sticky siya. Nahihirapan tayong tanggalin yung ano niya, yung loob. Kahit naghugas na nga ako, oh, malagkit pa rin siya, oh. Ayan. So, pakita ko sa inyo kung gaano kadami yung nakuha natin, mga palangga. Ewan ko mga ilang kilo to. Ayan, oh. Tay, ilipat natin yung camera. Yan, oh. Sobra, diba? Ang laki. Ang laki ng tupper. Siya ka, oh. Sobrang dami, oh. Bakit hindi ito, ano? Hindi daw available yung comment. Ayan. Ganyan yung naano natin, mga langga, oh. Sobrang sarap, oh. <laughs> Marami na naman. Pero ano siya, marami pa tayong i-harvest, mga palangga. Ayan. Thank you for watching, guys. Yan lang muna. Thank you. Dami, oh. Mga ilang kilo kaya to? Ah. Mahigit sa limang kilo. Sana makapagpadala ulit ako ng buto sa Pilipinas. Bye-bye.